So ayan, uh, good morning mga kamotmot. So for today's episode, ayun, nasa Wheeltek ulit ako para sa another update ng big bike. So wag na natin patagal ang intro. So nandito tayo para sa N K uh, four fifty. Okay, so ayun, nasa likod, na-excite na ako, tara. So ayan mga kamotmot. So the N K four fifty. <laughs> So i-walk around ko muna, then pag-usapan natin yung specs. So ayan mga kamotmot, so nakita nyo na ngayon yung walk around of the bike. So pag-usapan natin yung specs, pictures, and uh, price itong bike na to. Okay, so this bike is powered by four hundred forty-nine c c parallel twin, two hundred seventy degrees crankshaft, double overhead cam, six speed, four stroke liquid cooled engine with the maximum power of uh, forty-nine point six horsepower at nine thousand R P M and with the thirty-nine newtons of torque at eight thousand R P M. So yun yung engine specs nitong bike. So four hundred forty-nine c c. And yun, uh, gusto ko uh, clarify, this is a two seventy degrees crankshaft, parallel twin, with A B S both front and rear. So yun ang pictures niya. So equipped din to ng standard uh, inverted fork. So hindi siya, nasabi ko standard kasi wala siyang adjustable ng uh, rebound or nung compression. So standard. So hindi ko lang sure kung K Y B brand. Kasi yung naka-install sa seven, uh, sa eight hundred is K Y B. Ito hindi ko lang sure kung K Y B. So ilalagay ko naman yung pinaka uh, tamang uh, specs sa video. And also this one is equipped with sing, um, two piston single J one brake caliper with three hundred twenty disc diameter, A B S, and uh, with C S T tire one seventy by seventy by seventeen. Sorry, one ten by seventy by seventeen radial tire, tubeless.
And also sa likod, this is equipped with one fifty by sixty by seventeen C S T tire tubeless and two hundred twenty disc diameter A B S with single piston J one brand. Tubeless tire. So the exhaust, so gustong gusto ko yung exhaust na to, naka-conventional type or regular uh, mounting ng exhaust. So ang kagandahan nito, so kung gusto mo mag, mag aftermarket pipe, so yun, nakikita mo na dyan, meron siyang connection na pwede na lang uh, gawing uh, slip on. So tanggalin lang to, tapos ano ka ng diameter nitong size, siguro nasa fifty-one yata to, hindi lang ako sure. So pwede ka na magpalit ng exhaust kung kahit anong mga exhaust, mid-link na lang kailangan mo, then the canister, kung anong trip mo. Pwedeng Orions, pwedeng S C Project, or any brand na gusto mo. Yun ang kagandahan dito kasi uh, pwede siyang slip on. So hindi ka na magka-cut delete or kung ano pang gagawin. So yun ang mas nagustuhan ko rito. So pagdating sa navigation and the key power, uh, mga key dito sa sa bike na to, this is equipped with five inch colored T F T. So hindi ko lang maipapakita kasi uh, this bike is a brand new. So nag-iisang model lang to. So wala pang activated, so hindi ko mapapakita sa inyo. Pero this one is the five inch colored T F T with smartphone connectivity. So pagdating dito sa mga navigation key, meron dito ngayon uh, controls para sa, sa ano mo, sa T F T, turning light, horn, uh, passing light, then high beam. And also meron siyang uh, kill switch and electric start with hazard. And eto, uh, another plus one sa akin ng mga ganito. So meron siyang adjustable clutch lever. So ito maganda to kasi pwede mong ma-adjust depende sa convenient ng convenient ng kamay mo. And also meron siyang brake lever na J one brand na meron ding adjustable. So ayan, pasensya na kayo sa maingay ha. And also this is already a plus one sa akin kasi gustong gusto ko talaga yung ganito. Less hassle. Makikita mo talaga yung langis mo kasi transparent siya. So the uh, brake fluid uh, transparent, transparent uh, reservoir. So this one is good. So quality check ng installed parts.
So, ayun, uh, fourteen liters tank capacity. So, magandang quality yung kinabit. Hindi siya yung uh, cheap plastic na installed. So, pagdating sa foam, sobrang smooth, malambot. So, hindi ko lang alam kung gaano to ka-comfy sa long ride. Medyo uh, manipis dito part. Pero yung softness meron. So, hindi ko lang sure sa pagdating sa long ride. So, slim. So, seven hundred ninety-five seat height and one hundred sixty-five kilo. So, mga napakagaan, no? Ayan. So, ito medyo ano, ito akala mo parang uh, seat cowling pero hindi. Uh, this one is a pillion seat. So, medyo ano lang, medyo matigas ang foam dito sa part sa dulo. Pero dito, soft naman. Then, the fairings is good. So, the headlight, ito talaga pinakagusto ko sa lahat. The headlight, Y type design, naka-Y. So, ito yung bago ng C F Moto design. Naka-halogen, L E D lahat. Turning light, headlight. Then, the design, the carbon. Gusto gusto ko tong tsura na to, the carbon. The carbon design. Trellis frame. C F Moto. And also ito, meron na tong ano, ah, uh, also ano lang, ay, uh, although ano lang siya, uh, hindi siya ganun na uh, sa iba na reinforced talaga na hard or metal. Ito uh, plastic, pero good pa rin kasi meron na siyang ganito. So dagdag dagdag protection sa ilalim ng engine. So taillight. So so ang pagkakaiba nito sa seven ninety. So ang seven ninety is ano, ah uh, para siyang integrated na na taillight kasi nakakat na to eh. Tapos may built-in siyang ano, uh, uh, guard or yung mud guard dito. Ito naka-extend pa ng konti. So yun ang pagkakaiba ng dalawa. So napakalinis ng gawa. And uh, hindi ko lang sure kung naka ano naka naka K Y B brand yung uh, monoshock niya, pero it's adjustable compression and coil spring. Chain dry.
So nandito na, ang ganda ng ano nito kasi yung iba tago ito, nandito nakita mo na mismo yung para sa liquid cool. Ayun, sa coolant. Yun, radiator. So yun. So, price reveal. So the price is two hundred sixty-two thousand eight hundred pesos. Ayun. So sa tingin nyo, ano ba, overpriced or uh, sakto lang sa price? So para sa akin, um, competitive price compared sa mga sa mga ibang naked bike ngayon. So ang ang pinakamalapit na na ano na ito, na uh, comparison sa naked bike sa ibang brand, siguro mga yung Z four hundred. Yun. And dito, uh, ang magiging ano lang dito is yung N K four hundred kasi N K four hundred tapos N K four fifty. So ayun, hindi ko alam kung anong marketing strategy ng C F Moto. Pero sa akin, good job to. Good job ang N K four fifty na to. Para sa akin, papatok to. At sa tingin ko, marami ang ano nito, ang magkakaroon ng interest. So ayan. So ipapasilip ko rin sa inyo yung uh, sports bike niya, do, itong three fifty S R. So same engine. Same engine lang silang dalawa, but different tuning and different calibration ng bike. So same lang. The four fifty S R. So, so two hundred ninety-nine thousand nine hundred thousand pesos. So two ninety-nine nine hundred. Yan. And this one, the two sixty-five eight hundred. Yan. So napaka-pogi talaga sa grabe. Sa mga gusto mapanood yung ano ko, yung uh, story view ko ng ano ng eight hundred N K. So meron din ako diyan. So end ng video makikita nyo. So tingnan nyo kung ano yung pagkakaiba ng dalawa bukod sa displacement, pero sa design sa ako, maniwala kayo sa akin, sobrang identical ng dalawa. Ito pag nakita mo sa street, para siyang para lang siyang eight hundred na N K. Okay? So ayan mga kamotmot. So sana may nakuha yung tips and ideas sa episode na to regarding sa N K four fifty ng C F Moto. Okay, so bago tapusin yung vlog, gusto ko muna mag uh, mag-thank you sa ano sa Wheeltek Big Bike, kay Sir G J, kay Ma'am Rhea, kay Sir Alan. Ayan, thank you. And sa bago natin tropa kay Ma'am Heaven ng C F Moto Lipa. Yan, shoutout sa iyo, Ma'am. And also, uh, gusto ko mag-shoutout sa Team Sorsogon Motovlogger. So yon, thank you sa <laughs> ano sa pag-accept sa akin sa grupo nyo. And uh, mega shoutout kay Lady Boss. Okay, so ayan.
So hanggang dito lang yung aking vlog mga kamotmot. Hope, hopefully may nakuha kayong idea and tips regarding sa four fifty ng N K C F Moto Motorcycle. So hanggang sa susunod ulit na vlog. So this is IronMon. See you on the road. Peace out.